Hi mga guys, nadayo kami sa laot guys. Nagsakay-sakay.
Shout out mi sa Tres Marias Otso.
Nabali.
Ay, gikuha na kita lagi boksyon.
So good morning sa ating mga kaidol dyan. Shout out sa ating mga kababayan na Pilipino. So ayun mga kaidol, magpaparada kami ngayon sa karagatan. At shout out na rin sa mga Philippine Coast Guard natin. At sa ating mga ano mga kaidol, Philippine Coast Guard and Philippine Maritimes.
Vlogger, oh, labi na vlogger.
Shout out kay Sir.
Ano speakers?
Ikaw lang mag-isa sir ah.
Alam mo isa ko, yung mabaka sa ano speakers?
<laughs> Ay, shout out kay Sir sa palaging sumusuporta sa ating mga lakad mga kaidol. Shout out sa Philippine Coast Guard and sa ating mga Navy din. Oh, apilon mo na ko. <laughs> Oh, hi vlog daw sila. Shout out, sila may shout out yo. <laughs> Oh, shout out din kay Carpio. Mga bata, mga sagaran. Oh. So murag daghan dito pasahero ron ba? Okay ra mo diha mga ato mo dito kay dali ra may modunggo kay magkarga pa mi guys. Pero kung gusto mo dire mas init, mas bibo mo dire. So sa tay Dagirman dito, K9. Isa. Busa butang sa kay sayang na ni mga lawas ani oy. Dapat. Tara na, mga ligo na ta. Mga ligo na ta. <laughs> Dong, dong, stay. Dito mo dulong, ay mo diri kilid, dulong mo dulong. Ay mo diri kilid ba dulong mo, ato mo tunga.
Tunga ba, tunga, tunga.
Ato mo tunga ba tunga uy. Tunga mo ba ay mo ni kilid, di makasaban mi.
Shout out pare! Mukhang hindi ako aabot ng Ozamiz ngayon. Bukas pa siguro uwi. Pagalitan ako ni Mahal ngayon. Father's Day ngayon kasi ngayon. Oh, kisa may mo shout out. Shout out kay...
Ay, laway kay maulaw ta, mahiya ta oy.
Bakit mahiya? Ano mo mahihiya? Huwag kang mahihiya dyan.
Dito ka kay magbaba tugnaw.
Batang tugdaw. Shout out sa mga passenger na to dre. Nga. <laughs> Ay te, shout out eh.
From Korea na ko diri.
Ay, live. So dito pa to sa laot mga kaidol kasi ano na, napa ano tayo.
What ilang barko?
<laughs> Thank you te.
Ay mga guys.
Nagpa-parada tayo ng Santo Niño dito sa laot mga kaidol.
Pudare
At shout out na rin sa ating mga passenger.
Shout out sa mga cute. Napong bungot.
<laughs> So medyo na-late tayo ngayon sa paglabas.
Hi guys.
Sino si shout out mo? Si ano, si anak niya ba?
Ashley, shout out ko siyang Ashley ko no Ria. In English wings. Ay mga guys, daday kami sa laot guys. Nagsakay-sakay.
Shout out mi sa Tres Marias Otso. Hi guys.
Mga vlog, sa mga dami diri guys sa tato sa dagat.
Shout out ko na sa mga batang tunog, sabi yung kasama.
Shout out sa mga katambak guys.
Di, dugso.
Ano yo? Sanctuary dira. Ano na sanctuary?
Gas. Sa Oroquieta Parada mga kaidol. And happy Father's Day po sa lahat. Sa ating mga father. Shout out na rin sa ating mga kaibigan ko mga kaidol. Sa ating mga kasamahan dito sa ating mga ano, ating mga kasamang bangka mga kaidol. Thank you for watching sa One People sa nanonood ngayon sa ating live broadcast. And shout out tayo sa FB Ariana Well, shout out kay FB Ariana Well. Danji Noibe, shout out. MM, shout out din Amigos Tres Marias, may FB Tres Marias, shout out na rin. At sa ating mga light boat dito, shout out po sa kanilang lahat. Yun.
At shout out din kay Kulbutoy dya sa ating parada. 6, 6, 6, 16 and 2024. So, ayun mga kaidol, magandang magandang udto sa inyong lahat. And shout out na rin sa ating mga fisherman na maliliit mga kaidol. So marami pa doon sila sa likuran, no? Yun, sumusunod yung iba. Yun, may mirada na si Danjin Noibe, umabante na siya. Sir, Sumaylo Ama, thank you for watching Ate Lelen. And good morning siya sa imo diya, may udto tanan. Happy birthday ngano nag lani gyud ni siya te basta inig human sa pista sa Canubay, primerong Domingo parada ni dire. Mao yun ilang tradisyon ni shout out sa Three Pupils ha, sa nanonood. So shout out sa kanilang lahat. So nag-invite tayo sa GoPro. So, nisakay lang ta ka para ma-enjoy po nimo ang dagat. So, paki-share na lang para malingaw kag lantaw diha sa akong live. Kaya unya pa mo na ako ni Patyon. Kay minimum tayo mga 1 hour. Sabi tao passenger, raming tao passenger oh.
Pang TikTok. Oo ba? Ali! <laughs>